Pagkagising sa umaga, ang dami mo pang muta, kukunin na ang kadang kamera. Sabay kukuha ng litrato kahit di pa nagsipilyo, kukuha lang ng tama nung anggulo. Ayoko niyan, burahin mo yan, ang taba ko yata dyan, ito na lang kasi naman, mas mukha akong payat na tignan. Sabay capsule ng umagang umaga dyan. Sakay na, nakita mo ang ulam nyo, tortang talong, kukunan no naman litrato kahit sobra ng gutom. Tapos iya-upload ito at i-share mo dun sa friends mo. Sabay tanong, anong ulam nyo, tara kain tayo. Lahat ng iyong galaw at meron kang documentation. At din ng ito ipapakita ng si nation. Kung ito ang iyong trip. Sige lang baby, click ka nang ng click. Tara na't mag-selfie, selfie, selfie, selfie tayo pag may time. Ipakita sa mundo ang maganda mong smile. Selfie, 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 selfie tayo pag may time. Ang pagiging maganda at pogi yung crime. Selfie, selfie rin pag may time. Meron selfie malungkot, meron din yung masaya. Meron din yung nakanguso, tila pato ang ginagaya. Selfie ng bagong damit, o kaya bagong gupit. Meron din wacky at pakyut, at wacky at galit. Oh, lahat ng iyong galaw, ipapakita documentation. Lahat din ng ito, ipapakita ng summation. Kung ito ang iyong trip. Sige lang baby, click ka nang ng click. Tara na't mag-selfie, selfie, selfie, selfie tayo pag may time. Ipakita sa mundo ang magandang smile. Selfie, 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 selfie tayo pag may time. Ang pagiging maganda at pogi inyong crime. Selfie, selfie rin pag may time.
Oh, di mo na kailangan ng approval ng iba upang malaman mo ika'y maganda. Ang mahalaga ay komportable ka sa kung anong meron ka. Ang mundo mo ay nag-iisa. Kaya't sige na, mag-selfie, selfie, selfie, selfie tayo pag may time. Ipakita sa mundo ang maganda mo smile. Selfie, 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 selfie tayo pag may time. Ang pagiging maganda at pogi yung crime. Oh, selfie, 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 selfie tayo pag may time. Ang pagkita sa mundo ang maganda mo smile. Selfie, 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 selfie tayo pag may time. Ang pagiging maganda at pogi no crime. Selfie, selfie rin pag may time. Selfie, selfie rin pag may time. Oh, selfie, selfie rin pag may time.
Ay, may address yung ulan, may address.